Okay mga idol, sa ating mga followers, meron na po tayong YouTube channel at ito na po ang Gawang Dovilfa. Ayan, humingi po ako ng suporta mga idol, paki-subscribe naman po at sana magustuhan nyo ang aking mga ipapakitang video. Ito po ay mga patungkol sa aking mga DIY. At dito na po tayo mag-a-upload. Dito po sa Gawang Dovilfa. Una kong ipapakita mga idol, itong paggagawa ng paniki design posas holder. Ayan po, unang-una, pinapainit ko muna yung PVC pipe. Ang ginamit ko ngayon ay yung kulay blue. Nakakasigurado tayo na yan po ay matibay. Ayan, talagang sumusunod po siya sa hulma. Ganyan lamang po ang aking ginagawa. Inaapakan ko lamang yan para ma-flat siya. At ito po ang kanyang kalalabasan. Ayan po. Meron po siyang design. Tapos, tanggalin natin yan. At ito, ilagay natin yung ating sukat ng paniki. Ganyan lamang po ang proseso o ang aking paggagawa. Marami pa tayong gagawin mga idol. Tulad ng holster, ng barel, <laughs> mga lagay ng batuta, flashlight, radyo, at iba pa. Ayan, dito natin papakita. Mas mahabang video, mas malinaw at detalyado. Katulad po nito mga idol, kung paano ko ginagawa yung paniki design. Maingat ko siyang ginagrinder. Talagang ingat lamang po tayo dahil delikado sa kamay. Ito po ay maproseso talaga. Hindi po siya ganun kadali gawin. Meron naman po akong normal na design ng paniki ay ng posas holder. Hindi po siya paniki design. Medyo pabilog lang po siya. Ito pong paniki design ay medyo ano lang po ito, kaartihan. <laughs> Design lang. Kaya lang medyo nagustuhan ng karamihan nating mga tropa. Kaya ito, tuloy-tuloy tayo sa paggagawa.
Kung mapapansin nyo mga idol, iba't ibang tools ang ginagamit ko. Dahil ito talaga ay makalikot, makutingting, o mabusisi. Bale, ang ginagawa ko ngayon ay 10. Ganyan po, sa tulong po ng mga makabagong kagamitan, napapadali natin matabas o maukit yung mga gilid-gilid para magmukha talaga siyang paniki. Ayan. Unti-unti na po siyang nagiging paniki design. Mga idol, kung bakit ko ito ginagawa o ina-upload para ipakita, hindi lamang po dahil sa paggagawa ng content o pagbablog, dahil meron din po tayo mga tropa na gusto rin matuto. Ito po ay nagbibigay din idea doon sa mga tropa natin na gumagawa din ng mga ganitong mga lagayan ng security accessories. Katulad ditong lagayan ng posas. Ayan. Kaya sa lahat po ng makakapanood nito sa ating mga bagong subscriber, ayan, suportahan nyo ako at hindi lang po ito ang aking gagawin video. Papakita po natin yan lahat. Dito na po tayo mag-upload para mas mahaba, mas malinaw at detalyado. Ayan po. Ito naman ginagawang ito ay para naman to dun sa suksukan ng sinturon. Gamit ko pala yung pangpainit na yan. Ganyan lang ang proseso ng aking paggawa gamit ang paa. Kunting apak-apak, nagkakaroon na siya ng design. Ayan oh.
Yan po pala mga hulmahan ko ay sariling diskarte, sariling gawa. Wala po akong ginayahan o walang nagturo sa akin. Kaya masarap sa pakiramdam na yung pinaghihirapan, napapakinabangan. Talagang DIY. <laughs> Ayan po mga idol, konting linis-linis lang tayo dyan. Gamit ang liha. Siyempre, napaka-importante din ng liha para malinisan natin. Tapos steel brush, kailangan yan. Ayan o, diba? Napakalinis na. Ayan, gamit naman ang ating mga pambutas. Diyan naman tayo. Yan naman pong tinatabas ko ay PVC curtain. Ayan. Matibay po yan. Kahit mabasa, okay lang. Yan, palambutin lang natin yan. Gagawin natin parang letter Z. Ayan, diskarte lang po yan mga idol. Ayan siya, oh. 10 piraso. Tapos bubutasan natin dyan. Gamit po yung remache. Ayan. Ilagay natin dyan. Lagyan muna natin ng glue para siguradong nakadikit. Yan po ang aking ginawa. Sabay-sabay yan. Hindi ko lang po pinapakita lahat para makatipid tayo sa oras. Bali yan po, 10 piraso. Pagkatapos niyan, ito i-grinder natin yan. Sa paggagawa nito mga idol, talagang tiyagaan lang. Ayan. Hindi po siya ganun kadali. Yan naman po yung ating gagawin sa panglock. Ayan. May design na siya. Tapos butasan natin dyan. Diyan po natin ilalagay yan. Yan. Yan po ang magsisilbing pang lock para hindi malaglag yung pusas.
Ayan, yung lumalampas, putulin natin yan. Mas maganda talaga mga idol na sa inyo mga tropa kong security, yung binibili nyo sa akin ng mga items, nakikita nyo kung paano ginagawa at kung anong materyales. Ayan o. Oh. Malapit na. Malapit na sa katotohanan. Sa ganyan, linis-linis na lang tayo. Primer na po yan. Kulay gray. Ayan, di ko na ipakita yung pagpipintura. Madali na yan. Ang mahalaga, nakita nyo kung paano hinuhulma, ginagrinder, at kung paano kinukutingting. Yan naman po ang paglalagay ng snap button. Ayan. Yung lock. Sa paglalagay ng lock, tinuturo ko din yan. At gagawa tayo uli ng mga panibago. Ayan. Kaya ako gumawa ng YouTube channel para mas maipakita ko ng malinaw, mahaba, kung paano ginagawa yung ating mga ibinibinta sa inyo. Ayan oh. Yan po ang ating paniki design. Salamat mga idol.